Hello, kakabsat, super init na nga dito kaya naisipan kong magbabad yung mga bata sa pool. Gamit nga sa gulong ng bike yung ginamit kong pang-pump ng air. Hindi ko nga kasi alam kung paano gamitin yung air compressor. Kaya ayan, todo talaga pump si Mamilot. Hirap na hirap pa nga ako sa dalawa dahil ang kukulit nila, bigla silang nagtatatakbo eh biglang may sasakyan na dumadaan dyan. Eto si Kuya naman walang tigil sa pag-blow ng bubbles sa pool. Inumpisahan ko na nga rin lagyan ng tubig. Yung tubig nga pala dito galing sa hose, sobrang lamig pa. At ayan nga, inaantay lang namin malagyan ng konti. Kasi kailangan ko pa din lagyan ng medyo mainit na tubig. Grabe yung hirap at pagod ko dito dahil buhat-buhat ko pa yung maliit. Hindi ko nga maiwanan. Habang ako ay nagsasakdo ng mainit na tubig sa loob. Diba, nakailang ulit din ako ng pabalik-balik sa pagkuha ng tubig. Sana nga pumayat na ako neto, no. At eto na nga, ready na ang kanilang mini pool. Habang nag enjoy na nga ang dalawa, eto, tinodo ko na ang pagpapawis. O di ba, para mamaya may palalagyan ang ating lalamunin. Char. Ganito nga lang ang eksena namin lalo na pag gusto namin magpunta ng ilog. Ngayon naman hanggang pool muna kami. O di ba, habang sila yung nagpo-pool, nanonood pa sila ng train. O, ayan si Kuya, paiinumin niya yung dragon, uhaw na daw. Thank you for watching. Bye!